Welcome po sa aking YouTube channel. Uh, Usapang Driver po. Kamusta po ba biyahe ngayong ano, uh, July? Ramdam na po ba ng mga <laughs> driver? Ako po is ramdam ko na rin po at hindi lang din po ako sigurado na ako lang. Ah, ngayong July po kasi, yan po yung napakatumal na biyahe ng mga Grab. Kasi, kaya siya naging matumal kasi unang-una, pag June at saka July kasi, yung July, yan po yung, uh, yung mga parents is karamihan is nag-iipon ng pantuition. Bukod doon, nag-iipon ng pangbili ng mga gamit ng mga bata, school supplies. Kaya po, yung month of July po talaga is matumal po yan. Tapos, samahan pa po ng pag may bagyo. Pero po, kapag July po at may bagyo at maulan, malakas po ang mga Grab niyan. Kasi maraming ayaw na mabasa mga pasahero. At ayaw din nila nagko-commute nga kasi nababasa sila at may mga lugar na bahain. Yun po yung pagtag June, July, yan po yung maulan na ano eh, na panahon. Kaya talaga marami rin nag-aano, nagbubook pag maulan. Yun naman po yung ano niya, advantage po pag maulan, yun po yung maraming nagbubook sa amin sa Grab. Tapos, ah, kasi nga naman, marami rin pong baha na lugar. Ang problema din naman po, kaya rin naman minsan po, nagiging kaunti yung mga bumibiyahe na driver kasi nga naman po, may mga lugar din po na mabaha. Kaya maraming ang nagbubook, minsan ang problema kulang ng uh, Grab car. Kasi iniiwasan karamihan ng mga driver is uh, masuong sila sa baha. Kasi syempre pag nasuong po sa baha yung sasakyan, eh malaking gastos po. Kaya tayo mga Grab driver, siguro makakabawi po tayo niyan is by September po. Yan po yung medyo sa tingin ko makakaano tayo, makakarami ng booking. Kaya tiyaga-tiyaga lang po tayong mga driver. Ingat po tayo lagi sa biyahe, lalo't ngayon pong buwan is napaka uh, ulaning buwan. Ayan po. Thank you po sa nanonood na nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Thank you po.